Ayos, ang pakwan natin, oh. Malaki na. Ito, bisitahin natin. Oh, ano pa. Yung palatandaan dito kapag hinog na yung tangkay niya na kuhan. Yung parang pinaka-spring. Pag yun ay medyo ano na, tuyo na, hinog na yun. Kaso ang ano nito, ano pa eh. Ma, ano pa, green pa. Ibig sabihin yung pakwan nito, lalaki pa yan. Hmm. Kaya ano, magtanim tayo. Ito ninyo ito. Pabaya lang natin dito yung ating tanim pero ano na, malaki na. Yung kubera natin para hindi masyado siyang mainitan. Kapag ganyang medyo malaki na, huwag na natin masyadong pakadiligin para siya maging matamis. Ganyan ang technique sa pakwan. Kasi pag yan eh, sawa sa tubig, ano, nagiging matabang yung kanyang bunga pagka nahinog. Kaya basta't malalaki ng ganyan, yan, huwag na masyado natin diligin. At sigurado kapag yan eh, biniyak natin, kinain ng tamis.